You know, morning po mga, good afternoon pala. <laughs> Kasi ngayon lang ulit nakakita ng liwanag. So, welcome po sa Harv TV. Kung dinidiscuss natin dito mga diskarte natin sa buhay dito sa Canada man, sa ibang bansa. Sana nasa mabuti po kayong kalagayan. Favorite number ko ngayon, January 8. Kasi yung 8 sa Chinese, di ba, ano yun? Walang never ends, di ba? Continuity at saka infinity. Pagka pinahiga mo siya, infinity siya. So ngayon po, ano, nanonood ako ng vlog kahapon, kagabi. Tapos nakita ko nga doon yung isang vlogger na di-discuss niya yung problema niya sa maling paghawak ng credit card. Yun yung ano, pag-uusapan natin ngayong ano, hapon na ito. Paano ba ang tamang paggamit ng credit card? Napapansin nyo, ano na, no, dalawa na yung camera ginagamit natin para at least na nagkakita nyo po ako, nakakausap nyo ako, nag-uusap tayo. At the same time, nakikita nyo po yung view. <clears throat> So, sa panahon po ngayon, no, lalo na po dito sa Canada, ay gamit na gamit po ang ano, ang credit card. At isa yan sa pinakamabilis na way para mapataas mo yung ano mo, credit history mo, o magkaroon ka ng credit history at magkaroon ka ng credit score. Kasi po dito sa ibang bansa, sa Canada, sa US, usually po yung mga first world country, yung mayayaman na bansa, chine-check nila yung credit score mo, credit history mo, kung para mabigyan ka nila ng loan. For example, kukuha ka ng mortgage ng bahay o ng sasakyan or phone line, o kaya naghahanap ka ng ano, ng apartment, chine-check po yan ng ano, na yan po yung mga ilan lang po sa mga bagay na nagche-check po ng ano, ng credit history nyo.
Ngayon po, pagka wala po kayong credit history, medyo mahirap po maka-access sa mga nabanggit ko. Ayun nga, napanood ko yung isang vlogger na nabaon siya sa utang dahil sa maling paggamit. So na-realize lang niya nung huli. Ako natuto ko ng paggamit ng credit card dahil sa maling, hindi po dahil sa akin eh. Hindi dahil dun sa dati kong kaibigan, hindi na kami friends ngayon kasi nga tinakbuhan niya ako eh. At doon ko natutunan na pag hindi mo binabayaran ng tama yung credit card ay ang laki po ng penalty at saka ng interest na ipinapatong po. So doon po ako natuto na dapat maging wise ka sa pagbabayad ng credit card. At ito po ang mga sumusunod na ito ang maaaring makatulong po sa inyo base po sa experience ko. At sa tingin ko po effective po, no? Pag kukuha ka ng credit card, kukunin mo lang muna po ay yung walang annual fee. Kasi nagbi-build ka pa lang ng credit. Ngayon kung may annual fee po, usually kasi ang annual fee nag-start sa $50, $75 per year. Eh sayang naman po yun, no? Pag nagbi-build ka, mag-start ka muna ng no annual fee. Kahit na minimum ay 2,000 o 5,000 balance, kunin nyo po yun. Kasi para lang po makabuild kayo ng credit history dito sa... Huwag po kayo mag-start ng may annual fee kagad kasi sayang naman po, no? Yan yung isang tip po na naisasuggest ko para makabawas po sa expenses nyo po. Ang sunod po ay, ang tandaan nyo po lagi na ang credit card ay hindi nyo po pera yun. Sabihin ano yan, electronic money, pero hindi po sa inyo. Utang po yan. So, pagka halimbawa, binigyan kayo ng credit card company ng 5,000, 5,000 pinapautang sa inyo yun. Hindi po sa inyo yun. So kasi ang nangyayari sa mga medyo hindi pa po alam ang kalakaran ng credit card, pag na-issuean sila ng credit card, halimbawa dito po sa Canada, no, 5,000, ang iniisip po nila, pera nila yun. <laughs> Hindi po, no? So pagka once na ginamit niyo po yun, After a month po, magkakaroon kayo ng statement of account at kailangan nyo pong bayaran yun within 21 days. So kapag ka hindi nyo po kaagad na bayaran yun or just binayaran nyo lang ay minimum, magkakaroon po kayo ng interest. Pag binayaran nyo minimum, interest po. Pagka hindi po, pagka yung hindi nyo binayaran, interest tsaka penalty. Tapos ano pa kayo niyan, bababa yung credit score nyo. So hindi po sa inyo yung pera na yan, kaya dapat po planuhin nyo yung paggamit. So sa sitwasyon po namin, ang ginagawa ko po, ginagawa namin ng pamilya namin, lahat ng gastusin namin, groceries, o kung pwede yung utilities, pwedeng ilagay doon, nilalagay po namin. Tapos babayaran namin yon within 21 days once na na-receive namin yung statement of account, para hindi po kami ma-penalty at magbayad kami ng interest. So yun po yun yung ginagawa po namin para sa gayon eh hindi po kami kumbaga sayang naman yung pinapatong na interest ng credit card company. Sunod po, no, pagka may credit card ka, may statement ka na nakalagay doon. Pag na-receive mo yung statement, pay minimum like $10 for example. Hindi, pero ang balance mo ay let's say lang po, no, 300 to 500. So let's say $500 ang statement balance mo na babayaran mo within 21 days. Pero may nakalagay pa po itong isang line, sasabihin minimum payment, let's say $10 o $20. Ibig lang po sabihin nun, pag nagbayad ka ng $20 na minimum, hindi ka nila bibigyan ng penalty. Pero magkakaroon ka ng interest. So pag ganun po lagi ang proseso ng pagbabayad nyo, papatong po ng papatong yun, yung interest. Kaya wag po kayo magbabayad ng minimum payment lang. Babayaran nyo dapat yung buo within 21 days. Kung 500, babayaran $500, babayaran mo siya ng $500 within 21 days. Once na na-receive nyo na yung statement date. Pag na-receive nyo na yung statement of account nyo for that particular pay period.
So, bayaran nyo po kagad within 20, huwag nyo pong ano. Kaya nga mahalaga po doon yung pagpaplano ng paggamit nyo ng credit card. Hindi yung porke po meron kayong 5,000, eh uubusin nyo po yung 5,000. Tapos, mamomroblema po kayo sa pagbabayad pagdating ng bayaran po. Kasi yung pala, hindi nyo kayang bayaran ang $5,000. Kaya kami po, ginagawa namin, ginagamit lang namin ang credit card sa mga pangunahing pangailangan lang namin, pagkain, utilities, yun po, grocery, yan. Pero hindi po kami yung nag-overspend dahil alam po namin na yung sweldo namin ay ito lang, at pag binigyan ka ng let's say 5,000, hindi mo kayang bayaran yun po kasi marami ka pang gastusin. Ito, pinakamaganda rin din po ito. No? Huwag niyo pong gamitin ang credit card sa na kumbaga mag-withdraw ka ng pera. Pwede ka kasi mag-withdraw ng pera eh sa credit card. Papasok mo siya sa ATM machine, tapos magwi-withdraw ka. Malaki po yung may ano po, transaction fee po yun, no? At sometimes po malaki. At ang depende po sa amount na withdraw nyo. So kung hangga't maaari po, wag nyo pong gawin yun. Kung no choice po kailangan gawin, well, gawin nyo po, no? Pero sinasuggest ko wag nyo gawin na parang gawin yung ATM ba ang credit card, dahil bukod sa inutang nyo na pera, eh, may transaction fee pa po na babayaran na malaki, medyo malaki po. Tapos po, ang pinakahuli po, no, sa ngayon ay i-automate nyo po yung pagbabayad. Let's say, hindi ko naman sinasabi po na gagawin siyang monthly automated. Ang gawin nyo po ay once na na-receive nyo yung bill o yung statement of account nyo, iset nyo na kaagad sa online banking nyo mga 5 days before the due date, si due date, yung ano, pagbabayad po. Para at least po, hindi makalimutan nyo man, na-set nyo na na magbabayad kayo ng credit card. Kasi po once na lumampas po kayo sa due date, eh mayroon po ano yan, penalty at saka interest po. At medyo mahirap po, no, bababa na yung credit score nyo, mababawasan yung credit score nyo. At the same time, eh ano pa, kumbaga Pe-penalty ka pa at magkakaroon pa ng interest yung utang mo po, no? So yun po, ang pinaka ano lang po talaga, ang pinaka simpleng explanation dito ay live within, below your means. Ibig sabihin, huwag nyo pong, kasi po hindi talaga natin pera ang credit card. So yan ay utang po yan eh. So kung hindi nyo po kayang bilhin yung isang bagay ng pera nyo, that means hindi nyo po talaga kaya. Ngayon, pwede naman po na bumili kayo ng gusto nyo, regalo sa sarili nyo, pero make sure na ipaplano nyo po, no? O kakalculatin nyo yung income nyo at saka yung mga expenses nyo. Kung kaya nyo bang isingit sa mga gastusin nyo yung idadagdag nyo pa na expenses. Let's say bibili kayo ng sapatos. Medyo mahal. Let's say lang, no, napili nyo Jordan kasi yun yung sikat eh. Medyo mahal po, no, na nasa $200, $300. So, kung hindi nyo po kinalculate muna yung expenses nyo, mamaya po hindi pala.
In 2 kilometers, take exit 239 on the right toward QC 344 West, QC 148.
So bumili kaagad kayo, hindi kasama na yan sa ano nyo, sa monthly, dun sa current monthly expenses nyo, yung $300. Tapos yun pala eh kulang yung income nyo sa month na yun para ipambayad po dun sa susunod po na ano na statement, diba? So kailangan po maging mahusay po tayo sa pagka-calculate ng expense. Pero the best talaga, mas mababa yung expenses mo kaysa sa income mo. So yun muna po. Nawa po nagustuhan niyo yung vlog natin ngayon. Sa iba simple pero ano yan napaka-tricky na bagay po. Disiplina ang kailangan. Marami pong salamat. Hanggang sa muli.